Alam niyo naman na po yun. Hindi ko na po ikukwento ulit sa inyo lahat. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Siguro naka-livestream sila doon, hinahanap nila ako. Pakisabi na lang, nandito ako sa inyo. Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of the Vice President.
Yan! Good morning muli, mga kasama! At andito naman si Kuya Goods! At syempre, kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasubscribe na lang po. At don't forget to hit the notification bell para lagi kang update, syempre, sa ating mga nilalabas na video. Ayan ah, meron naman tayong re-reactionan, mga kasama. Alam nyo naman, may mga usap-usapin na naman dito. Nako po, nakakatawa lang talaga. Ah, meron nga video dito, ipapanood ko po sa inyo, mga kasama. Kung ano naman ang issue, ha? Meron naman tong, oo, merong sinasabi ito eh. Anong pangalan nito? Oh, Bulanon. Oo, sabi dito, matapos iuna pa ang gala, yan, VP Sara, sinampal ng ebidensya si Kong, oh, Bulanon. Oh, <laughs> pangalan mo, Bong Bulanon. Sige, ano ba yan? Issue mo ngayon dyan, oh, Chikadora, Banat.
Resign bilang Vice President si Sara Duterte. Congressman Jil Bongalon, inilabas na rin ang baho ng sarili nitong mga kababayan.
Nako po.
Tila hindi nga raw naisahan ng Ako Bicol Party List Representative ang ganti sa kanya ng taong bayan na sa halip bumilib sa kanya, tila wala itong napala at sa halip ay pinagbantaan pang ilalabas ang lahat ng baho nito dahil sa kanyang remarks na dapat bumaba na sa pwesto bilang vice-presidente si Sara Duterte.
Nako.
Nagpintig ang tenga ng maraming Pilipino sa sinabi ng batang kongresista na miyembro ng Young Guns ng Kongreso na dahil raw sa hindi pag-attend ni VP Sara sa plenaryo para dinggin ang OVP budget, nararapat lamang raw na mag-resign na ito bilang Vice President.
Up!
Anong karapatan mo para sabihin yan? Ha? Oo. Kasama ka ba sa mga bumoto sa 31 million? Ah, oh, kuya, baka nagkakamali ka sa mga pinagsasabi mo at sa mga paratang mo, ha? Alam naman natin ang punot dulo nito. Ha? Isa pa, bakit naman natin pa si VP na pag-usapan na yan? Tapos na ang pag-usapan yan, ha? Doon pa lang, ilang buwan na ba nakakalipas, no? Ah, sabi nga ni VP, mga kasama dito, eh, bahala na kayo sa budget kahit wala naman akong budget eh. Ah, kaya kong magtrabaho. Eh, nagtataka lang ako dito kay ano pangalan no? Bulanon. Oo. Oh, isang butiking Bulanon na parang gusto ata maging buaya. Ayan lang ang sabi ng taong bayan dito ha. Nagre-reaction lang ako. Sabi pa dito, matapos sabihin bumaba na sa pwesto si VP, nako, baho ni Bulanon. O ilalabas ng sarili tong kababayan. Nako, itago mo na yung mga mamahalin mo nga ari-arian, Bulanon. Baka mamaya masama ka doon sa mga, oo, yung mga lumalabas sa social media. Oh. At 'di ba sabi nga ni VP Sara, wala na akong pakialam. Ha? Sa inyo na yung budget, basta ako magtatrabaho ko. Eh yun naman eh, binibigyan nyo pa ng problema ang sarili nyo, ha? Ah, ang punot dulo rito mga kasama, eh gusto talaga nilang i-impeach. Ah, pero isang malaking kalokohan niya na ma-impeach si Sara. Alam niyo bakit? O bakit may impeach? Lahat naman ng pinapakita niya may resibo. 'Di ba? Sinabi na rin ng COA, mamaya bibigay ko sa inyo yung video. COA na mismo ang nagsabi na walang mga manipulasyon sa mga ginagastos ni VP Sara. Lahat po 'yon eh naka-record at may resibo. Ngayon, eh bakit ba pinagpipilitan itong mga yung mga maliliit na, yung mga possible na anong pangalan nito? Bulanon, ano? O bagay na bagay yung pangalan Bulanon. Ah, bakit pinagpipilitan nyo? Ang dami niyo, nakahilera kayo diyan eh. Ah, mga possible na kongresista. O, ano ba, sino punot dulo nitong lahat? Ah, oh, kasi meron kayong natatakot kasi kayo eh. Oo, takot na takot kayo mawala ng pondo. Alam natin 'yan. O, tuloy lang natin ha. O, showbiz sa chismoso ka si ano, Chikadora eh. O, showbiz Chikadora, pasok.
Mas inuna pa raw ni VP Sara ang mag-bitch sa Daet imbes na i-defend ang kanyang proposed budget. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, binuweltahan siya ni VP Sara maging ang ilan pang mga kapwa nito kongresista.
Oh, kita nyo? Ngayon, Ang sisterito, 'di ba? Hindi nagbi-beach lang, no? Eh yun ay kasama na rin, no? At yun, naimbitahan siya. Pero hindi rin nagbi-beach. Hindi lang puro, puro beach, no? Trabaho rin ho yun. Baka mamaya magulat kayo. Ano ba yung tanong mo rito? Sige, pakita nga natin yung tanong niya dito. Meron kasi siyang gustong sabihin dito eh. Ito si Bulanon eh. Pakita natin ha. Oh, add.
House of Representatives, no, for the Vice President to appear before the plenary and help the sponsor to answer the questions. So there are photos and even videos circulating that on the Monday morning, nandun po siya sa isang beach, no, in Camarines Norte.
Bulanon, yun ay hindi lang beach ang pinuntahan. Meron siyang mga pinuntahan trabaho ron ha. Dahil trabaho niya ang magserbisyo sa bayan, eh ginawa niya yun. Sinama niya na yun sa pag-imbita sa kanya ha. Para naman mapuntahan niya yung mga ay, sinabi mo nga yun eh, di ba? Probinsya mo yun eh. O, baka lugar mo rin yun, Bulanon. Baka lugar mo rin na hindi mo inaasikaso. O yan, pinuntahan na ni Ate Sara. 'Di ba? O ano pa yung hinanakit mo diyan? Puro problema na lang yung puso mo, Bulanon. O sige, bira. O, bira, ang tagal.
Norte. Sa amin po yun sa Bicol Region. So maganda kasi na-promote pa po yung Calaguas Beach.
O, kita mo, sa inyo pala eh.
In other words, ibig sabihin po nito, wala ho talagang intensyon, no, na dumalo dito po sa pagdinig sa plenaryo upang i-sponsor at i-defend ang budget po ng OVP. Sapagkat kung meron po siyang intensyon, dapat Sunday man lang nandito na po siya sa Manila. O
Ay, wala kang pakialam ha kung ano yung gusto ng Vice President. Wala ka nang pakialam doon. Ngayon, sa sinasabi mong intensyon, lahat po yan nasagot na. Alam mo naman natin, nagigisahin nyo lang yan dyan, ha? Sa kamara. Kung ano-ano yung taliwas na mga pagtatanong nyo dyan. Eh, COA na nga nagsabi na wala nang problema. Lahat. Okay, accurate. Ngayon, kung ano-ano pa pinagtatanong nyo, yung budget hearing na yan, kung ayaw na niya, o hindi nyo na kailangan papuntahin pa yan dyan. Tinanggi na nga. Sige, sa inyo na yan. O, ano pa yung hinihingi mo? Ano pa hinihimuntok mo? Bulanon. Di ba mga kasama? Ganito lang kasimple. Napakasimple lang naman. Sinabi na ni VP Sara na kung gusto niyo yung budget, di kunin nyo. Oh, ano pa yung sasabihin niyo na umatin, umatin, umatin? Eh, para saan pa? Ayaw na nga ng tao. Ang gusto niya magtrabaho na lang. Di ba? Napakasimple. Gusto na lang ng tao magtrabaho at magserbisyo. Tapos kayo, ilan pa kayo nakaupo dyan, gusto nyo, iharap pa dyan. Para ano? Para pagpiestahan nyo. Oh, paghati-hatian nyo na lang yung pondo. Yung budget ni Vice sa OVP. Paghati-hatian nyo na lang para wala na kayong problema.
Ano pa gusto nyo? Ang isang punot dulo nito, gusto nyo lang naman talaga ipa-impeach ito si Sara. Hanapan ng butas si Ate Sara. Eh, hindi nga kayo makakahanap ng butas. Ah, Boss Bulanon, hindi kayo makakahanap ng butas. Mamaya sasagutin yan dito sa video mismo ng COA. Okay, tuloy mo lang.
Kaya naman, nakipag-communicate po siya sa office ni Congressman Adiong para
Bakit? Sino ka para utusan ang Vice President na si Ate Sara? Sino ka? Ha? Bubut ka pa. Ha? Para dyan sa mga ganyan-ganyan. Ha? Kailangan na galingan mo pa. Pero hindi ganyan na gagalingan mo na meron ka lang pinoprotektahan. Di ba? <laughs> Hindi pwede gano'n, ate, kuya. Kailangan magaling ka, yung nasa tama ka. Hindi yung magaling ka doon sa pansariling interes. Paghati-hatian nyo na lang, tapos ang usapin. <laughs> Ayos ba? Ayos lang ako. Tuloy mo lang.
Magkaroon po ng briefing at ma-prepare man lang at mapaghandaan po ng budget sponsor ang mga katanungan itatanong po sa OVP.
Nako, ayan na. O, di ba? Scripted. Mapaghandaan. Huwag ganon. Dapat kung ano yung tanong, o, sasabihin ganito, let's say, oh, Madam, oh, Ate Sara, bakit mo ba kailangan ng budget? Saan mo ba ihahain ito? Para saan ba to? Pwede mo bang sabihin sa amin yung mga proposal budget mo? Halimbawa, ilang billion ito? Oh, meron ka bang mga foundation or agency o department of government na pwede mong ilatag ito? Ganun ang tanong. Hindi yung tatanong, oh, saan mo ginamit yung confidential fund na ganto-ganto? Oh, hindi naman, hindi na yun. Ha? Ang tawag doon, pagbabatikos. Tandaan mo yon, akusasyon yon. Galingan nyo kasi para hindi nyo naloloko yung mga taong bayan. Okay ka ba? Ako, okay lang ako. O, sige, Bulanon, bira. O.
So, pangalawa, consistent naman po yung Vice President natin. In
Oh, kita mo? Oh, tuloy mo lang.
fairness to her, consistent in the sense na hindi po siya dumalo nung Committee on Appropriations Budget hearing, pati po dito sa plenary, hindi rin po dumalo.
Okay, ang sagot naman dyan, di ba nga, mayroong trabaho ang Vice President. Nagpunta siya doon para magtrabaho. Mamaya, sasagutin din natin yan. Kung anong araw at anong petsa. Ha? Hindi yung puro ganyan. Akusasyon, puro pagbibintang. Masama yan. Nakakasakit sa puso yan. Tsaka nakikita natin sa mukha mo, kuya. Oo. Nagsasalita ka lang dyan kasi meron kang nasa likod.
Alam naman natin na hirap na hirap ka na tirahin ng Vice President eh. Hirap na hirap ka na. Yun lang ang nararamdaman ko sa'yo. Tingnan nyo, mga kasama, i-comment nyo dahil yung mga sinasabi nito parang hindi bukal sa loob niya, no? Parang nagkaroon siya ng susi sa likod na kailangan mo sabihin yan doon, ha. Kung hindi, eh, wala kang pondo. <laughs> Oh, Bira.
So kung ganyan po, it shows that she's not interested with her duties and functions as the Vice President.
Ate, ay kuya, hindi yon. Taliwas na naman eh. Ang usapin nga dyan sa budget hearing. Oh, ngayon sasabihin mo, hindi siya interested mag-duty as a vice president. Ang layo na naman eh. Di ba? Ikaw nga, analyze mo nga yung mga pinagsasabi mo dyan. <laughs> I-analyze mo. Alam mo, nakakaano kayo, alam mo yung minsan hindi maganda sa tenga. Kasi parang ang nangyayari, kailangan mong idiin ang idiin ang idiin ang VP para lang kayo ay bumango. Hindi na kayo babango. Mabantot na mabantot na kayo. <laughs> Oh, Bera?
Of the Philippines. So kung ganyan po yung lumalabas, probably we can ask
Tingnan niyo yung mukha niya, di ba mga kasama? Parang ang lungkot-lungkot ko. Sabi ng tatay ko, galit na sa akin ng tatay ko, sabi niya. Oh, galit na sa akin tatay ko. Eh. Padre, pwede bang wag na natin tirahin si OVP, si VP? Oo, kasi yung tatay ko, galit na galit na sa akin. Maka Duterte ang tatay ko. Dahil lang sa inyo, ha? <laughs> Eh, nadadamay ako. Kasi nga yung budget, makokontrol. O, bira.
her to step down as the Vice President. Kasi nakikita natin eh, hindi naman po siya dumadalo sa mga pandinig dito po sa Kongreso. So,
Ano ba kayo? Husgado ba kayo? Sabi nga ni VP Sara, kung sa korte, sisiputin ko yan. Pero pumunta ako dyan sa Kongreso at kayo ay nagpipiling abogado, nagpipiling piskal, nagpipiling, ano ba tawag dito, judge. Aba, kayo-kayo na lang mag-hearing dyan. Wala naman kayo kakwenta-kwenta dyan. <laughs> Di ba? Ang nakikita kasi natin dito sa mga nasa kamara, kala mo sila na yung ano, sila na yung nasa batas. Kaya mas magaling pa nga yung sinasabi ni lagi ni Congressman Marcoleta na lagi na lang kayo na popularity, parang showbiz ika nga, no? Entertainment. Oh, nagpapakilala. Alam mo bakit? Eto, kaya pag bumango yung pangalan nito, kahit mabantot na yung pinagagawa, tatakbo itong mga to kapag ka senador. Ngayon, hindi na. Alam niyo bakit?
Easy, easy, easy ka dyan, boy!
Oo, ngayon pa lang, hindi na kayo, oo, hindi na kayo sisikat. Kasi nga, wala na. Ngayon pa lang sirang-sira at mabaho na ang pangalan nyo. Ganito ang gawin mo. Oo, pag sunod, next year, 2025, Punta ka uli doon sa mga ano, sa mga mababangong pangalan. Dumikit ka naman doon, para manalo ka. Pero sa tingin ko sa iyo, ang pangalan nito, Bulanon, oh, hindi ka na mananalo. Ang mga taga Bicol na nagsabi eh. O, Chikadora, bigay muna natin. O, sige, may sinasabi pa si Bulanon. Ano pa yung sinasabi mo?
Ano po ibig sabihin nito? Hindi na po siya interesado at mas pinili niya pa po pumunta sa isang beach resort kaysa dumalo po dito sa pagdinig sa kanya pong budget.
Oh, kita nyo?
So I guess it's
Ang budget nga, ayaw na niya. Sa'yo na lang. Gusto mo, sa'yo na lang. <laughs> Ang kulit nyo eh. Hindi na nga interesado ang VP sa budget. Bakit ba pinagpipilitan nyo pa? O, tuloy.
The Filipino people, it's up to them, no, to judge the Vice President.
Oh, diba? Filipino people, i-judge to them. Eh, alam naman kasi ng mga Pilipino na kung ano yung talagang pansariling interes at kung ano yung interest nyo para kay VP. So, ipagpatuloy natin mga kasama, yung ano, ito yung kaninang sinabi ni VP Sara. Ani, Chikadora.
Ayon sa Vice Presidente, alam niyang magre-react ang mga ito sa hindi niya pagdalo sa plenaryo. Ngunit para kay VP Sara, wala nang saysay ang lahat ng ito dahil scripted na at talagang nag-stick to the plan ang mga di umano'y mambabatas na bukod na dapat raw ay tanggalin siya ng budget ay
Oh, di ba? Oh, si VP Sara na mismo mga kasama ang nagsabi na scripted, which is totoo naman. Kasi nung unang-unang mga hearing, sa budget hearing, ganun pa rin ang mga pinagsasabi nitong mga to. Nag-i-stick sila sa kung ano yung script na binigay sa kanila. O, tuloy mo pa.
Mas lalo itong gipitin at hanapan ng butas para ma-impeach bilang vice presidente.
Di ba?
Huwag na raw magmaang-maangan si Congressman Jill dahil talagang napag-uusapan sa House of Representatives ang pagpapatalsik kay VP Sara sa pagiging Vice President nito. Kaya't matapang na mensahe ni Duterte, gawin raw ng mga mambabatas ang gusto nilang gawin basta't magtatrabaho ang Vice Presidente, may budget man ang kanyang opisina o wala. Dahil naniniwala si Vice President Sara Duterte na ang mga tao naman ang nakakakita kung sino ang tunay na naglilingkod sa bayan at sino ang nagbubulsa ng kaban ng bayan.
Tama.
Panoorin!
Oh, mga kasama, ang mga taong bayan na ngayon natututo na rin eh dahil sa social media eh. Alam niyo bakit? Ha? Ikaw congressman ka, representative ka, hindi mo naman talaga, kung sa sahod mo lang sorry sinipon ako.
Hindi mo naman kaya talaga na bumili ng mga ganong mamahalin na mga ari-arian kung sa sahod mo lang as a congressman o congresswoman, kukunin yun. Ha? Merong ibang source of, alam mo yun, ha, asset itong mga to. Meron talagang pinagkukuhanan which is, eh, alam nyo na ha. Ngayon, hantayin naman natin yung sagot ni VP Sara kasi gigil na gigil ito sa budget eh. At yung sinasabi nila sa COA na hindi raw totoo yung sinasabi ng COA <clears throat> doon sa kung paano nalustay. Ngayon, ipapaliwanag sa iyo yan ng COA ha. Tingnan mo ha. Para naman matauhan ka. Ikaw, anong pangalan mo? Para matauhan ka. Oh, sabihin na natin kung ano yung sasabihin dito. Panoorin nyo ha, mga kasama. Oh, bira.
Vice President spent the confidential fund in 11 days.
Ulitin natin ha, ulitin natin.
To say that the Office of the Vice President spent the confidential fund in 11 days, the office submits its stand that it is inaccurate, Mr. Speaker, Your Honor. The report of COA, which is the basis of the report of COA for the utilization of the fund, starts from December 20 to 31, and that is 11 days. However, Mr. Speaker, Your Honor, the implementation of the programs started on the day that the SARO was released in December 13 of 2022, which means immediately after the release of SARO, the implementation has already started. But the actual payment, as based on the COA report and findings, only started in December 20 up to December 31, which means the actual implementation is not 11 days, but it is 19 days, Mr. Speaker.
So, tama pa
Oh, ano na? 'Diba? Kasi kayo, bintang kayo ng bintang. O, ngayon, ang naging problema ngayon dyan, ha? Umuugong na ngayon pangalan nyo. Yung mga kababayan nyo, galit na galit na ngayon. Ha? Galit na galit na, parang gusto na kayong butasan. Ha? Kaya itago-tago nyo na sa yung mga FD account nyo. Mag-lock profile na kayo kasi baka mamaya mabutasan kayo. O maglabasan yung mga mamahaling sasakyan, bahay, at kung ano-ano pa. O sige, ito naman sinabi ni
Ng kanilang lugar. Isa yun sa mga pangarap ko na mabisita yung mga island barangays ng Jolo doon sa probinsya ng Sulu.
Kaya yon, sobrang saya namin at masaya din kami dahil pagdating namin doon, sabi ng mga taga-Calaguas, sabi nila, "Ay, ang swerte mo ah, kasi ganitong panahon, maano na daw yung dagat, maalon, yes, maalon na daw yung dagat." Sabi niya, bihira na ang tumatawid dito pag ganitong panahon kasi malaki na yung mga alon. Pero nung 2 araw na nandun kami, maganda yung panahon. Pinagbigyan, sabi ko nga doon sa isang bangkero, sabi ko, "Pinagbigyan kasi kami ng Diyos." Tumawa siya ng tumawa. Kahit si Mayor kanina doon sa Vinzons, nag-courtesy call ako sa kanya sa Municipal Hall. Sabi niya, "Alam mo, ngayon lang ako nakabiyahe ng Calaguas na ganitong panahon na ano, walang alon sa dagat." So, sobrang saya dahil pinagbigyan ni Ina ang pag-ikot sa Bicol. So, yun po, yung iba ko pong mga pinagdadaanan, alam niyo naman na po yun. Hindi ko na po ikukwento ulit sa inyo lahat. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President. Siguro naka-livestream sila doon, hinahanap nila ako. Pakisabi na lang, nandito ako sa inyo. Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of the Vice President. Kung ano pong matulong namin sa opisina namin sa Legazpi, Albay, ang coverage po nila ay buong Bicol region. Konti lang po yan sila pero sinusubukan nila na mapuntahan lahat. Kung ano pong matulong namin, ipaalam niyo po sa amin dahil alam ko na pinili ninyo ako para magtrabaho sa bayan. Mga kababayan, ang lahat po na ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat po.
So ayan, mga kasama, makikita nyo rito, 'di ba?
Yung miyembro ng
Nakikita nyo rito sa video, eh talagang ang ginagawa ng VP ay trabaho. Taliwas dito sa sinasabi ni Bulanon, ha? Taliwas yan sa sinasabi mo. At kaya nga sabi ni VP, oh, kung gusto niyo yung budget, eh paghati-hatian nyo, ha?
Huwag niyo na kaming damay dyan. Alam naman niya namin, abogado yan. Tsaka yung tatay niyan, abogado rin. Yan lang ay ginagawa ng butas. Ayon na rin dito sa mga tao na nagsasabi. Oh, di ba? Eh, butas lang ang inano para ma-impeach. Naku po. Kung aatinan mo yan, na dahil hindi naman na budget ang pinag-uusapan dyan, kundi paninilip, dahil ito si mga butiki na gusto maging buaya dyan sa Kamara, eh nako, tama na. Huwag nyo na lokohin ang taong bayan. Kilala na kayo. Dapat sa inyo hindi na manalo next year. Sa mga nakakakilala dyan, sa mga kongresista na yan, mga butiki at gusto na nga magpalapad pa ng papel, itapon nyo na yan. Hindi na dapat yan binoboto. Sayang lang ang boto nyo yan, mga trapo. Kita nyo, yung mga ganyan tao, ay yan ang totoong mga salot ng bayan. Di umano, ha? Kaya alam nyo na ha, mga kasama. At kung hindi ka pa nakasubscribe, isang subscribe, isang like, at don't forget to hit the notification bell para lagi kang update sa ating mga video. So, salamat sa 7,000 new subscribers. Ayan, magandang umaga at mabuhay kayong lahat. Bye-bye!